Kapatid, wala pong palatandaan ang taong malapit ng mamatay. Meron nga nakakoma na isang taon, buhay pa rin eh. Wala nang malay, hindi na nakakakilos, pero buhay pa rin. Wala pong palatandaan yan. 9:2 ng Ecclesiastes.
Lahat ng mga bagay ay nagsisidating na para-para sa lahat. May isang pangyayari sa matuwid at sa masama, sa mabuti at sa malinis at sa marumi, sa kanyang naghahain at sa kanyang hindi naghahain. Kung paano ang mabuti, gayon ang makasalanan, at ang sumusumpa gaya ng natatakot sa sumpa.
Pareho lang pala yung mabuti, masama, malinis, marumi. Saan bagay sila pareho? Kasi lahat ng bagay nagsisidating na para-para sa kanilang lahat. May isang pangyayari sa matuwid, sa masama, etc. Alin yon? Doon sa 12, kapatid na Daniel.
Sapagkat hindi rin nalalaman ng tao ang kanyang kapanahunan, kung paano ang mga isda na nahuhuli sa masamang lambat, at kung paano ang mga ibon na nahuhuli sa bitag. Gayon ang mga anak ng mga tao ay nasisilo sa masamang kapanahunan pagkabiglang nahuhulog sa kanila.
Minsan ang kamatayan po, kapatid, ay bigla. Hindi mo iniisip. Parang something unexpected. Ang masasabi lang natin na palatandaan pag malapit ng mamatay ang tao, eh, yung may sakit na na talagang hindi nagagaling. Ano? Pagka may diabetes ka, eh, 25 taon na lang ang pinakamatagal na buhay mo. Pag ikaw ay may AIDS, 7 taon ang pinakamatagal na buhay mo. Pag may hepatitis B ka, depending on the condition and the immune system, maaari kang tumagal hanggang 10, 12 taon. Yun ang mga sinasabi ng siyensya. Pero yung, halimbawa, bukas mamamatay ka o sa makalawa, mamamatay ka, hindi mo po madidetermine yon. Basahin natin ang Kawikaan sa Kapitulo 27, versikulo 1.
Huwag mong ipaghambog ang kinabukasan, sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw.
Kita nyo, kinabukasan lang yon, ha? That is the nearest future we have today is tomorrow. Pero wag mo ikang ipaghahambog ang kinabukasan dahil hindi mo nalalaman kung ano ilalabas ng ibang araw.
Officials have now confirmed that the E190 that crashed on Christmas was
Sa'yo. Kalooban na mo ng Panginoon ang mga taong namatay na disgrasya at ng barkong lumubog.
Kalooban ng Diyos?
Opo.
Ganito kapatid, ano? Alam mo yung kamatayan, hindi dumadating yun sa tao malibang ipinahintulot ng Diyos. Mababasa yan sa San Mateo Kapitulo 10. Pakinggan nyo muna ang talata.
Yan po'y nasa 10 at 29. Hindi baga ipinagbibili ng isang beles ang dalawang maya, at kahit isa sa kanila'y hindi mahuhulog sa lupa kung hindi pahintulot ng inyong ama.
Ayon, yung maya, walang kahalahalaga halos sa tao yun eh. Dalawa isang beles nung panahon ni Kristo. Ibig sabihin parang dalawa isang pera, no? Murang-mura lang yung maya noon. Maliit na ibon yon. Eh, yung maliit na ibon na yun, ika, kahit isa sa kanila hindi mahuhulog sa lupa, malibang kung pahintulot ng inyong amang nasa langit. Sa pakatuwid, hindi mamamatay ang ibon, malibang pinahintulot ng Diyos. Ano ibig kong sabihin? Tuloy natin sa 30.
Datapwat, maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag nga kayong mangatakot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya.
Ayon, kayo ang wikay mas mahalaga. Tayong mga tao, mas mahalaga tayo kaysa maya. O ngayon, ano ibig ko sabihin? Hindi rin mamamatay ang isang tao kung hindi ipinahihintulot ng ating Panginoon. Ang kamatayan po'y ang Diyos ang nagtatakda niyan sa tao. Pakinggan nyo sa Hebreo 9:27.
At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom.
Ayon, kung paano ika itinakda sa tao, mamatay. Minsan, pagkatapos naman ay darating ang paghuhukom. Ibig sabihin, ang Diyos po ang nagtatakda ng kamatayan ng isang tao, kapatid. Kaya, yung tanong nyo, yung lumubog bang barko, eh, katakdaan ba ng Diyos, gusto pa ng Diyos yun? Maaari hindi gusto ng Diyos yun. Dahil maaaring kapabayaan yun ng tao, bunga ng pagkagahaman ng tao, nagsakay ng maraming-maraming hindi na kaya ng barko, lumubog tuloy. Pero, kahit na po yun eh, gawa ng tao yung kapabayaan na yon, kung hindi naman ipinahintulot ng Diyos, hindi rin naman mamamatay yung lumubog na barko, hindi rin naman mamamatay yung pasahero. Ibig lang pakita, dumating na po yung takda ng Diyos sa kanila. Na, kasi po, pag takda ng Diyos, maaaring mamatay ka sa barko, maaaring namang mabangga ang iyong sinasakyang bisikleta, o kaya maaari namang makagat ka ng asong ulol, o maaaring maging biktima ka ng karahasan. Marami pong paraan ng kamatayan ng isang tao. At yan po'y nangyayari kapag dumarating na yung takda ng Diyos. Yan po ang sinasabi sa Biblia.